Yan, good morning. Tapos na kayo? Ah, aba, masyado naman yatang maaga. <laughs>
Ba, lumusong kami alas 3.
Kahit mga alas 5, alas 6 lang, pwede na eh. Alas 6.
Inagapan namin.
Baka maunahan kami ng ano yan eh.
Oh, wala naman, wala naman.
Maunahan kami ng ano. Wala naman.
Ah, ang ganda na size, no? Maganda na yung size.
Okra na lang yan, okra.
Halos sa, ano.
Mga apat na bundle yun yan.
Kaya yan. Ba sumulong, ano?
Sumulong yan.
Okay. Hindi ako nakabili ng guantes. Sarado pa yung hardware.
Pinuyat ako niya nyo yan, alas 3, punta ako dun.
Pare ang lakad sa kanto, pare ang pasok doon.
Yung alas 3, masyado na maaga yun.
Alas 5 lang yan.
Ha?
Alas 5 lang.
Alas 5 lang.
Kaya nga eh.
Bumisina pa ako sa inyo doon ah, tapat doon, nakagising ka na.
Sinong maniniwala sa inyo? Nakikita niyo ba yung palayang ganong kadilim? Bumili ko ng ano, ng hipon. Yan, nagsisigang tayo. Sinigang na hipon. Malabo, malabo nyo, no?
Malabo yan.
Malabo. Bukas, baka sakaling makapagpaano tayo dito, kahit isang tubo lang. Meron ako nakausap, yung kausap ni Black. Bukas daw. Plastic muna ako ng ano, ng palaya. Yan, pangalawang halaw. Malala natin kung makakailan. Kasi yung una natin, dalawang bundle. Good. Sobra.
Isa. Pareho lang.
Puro kayo nag-ha.
Pareho lang.
Hindi, yan daw talaga yung pang ampalaya eh.
Pang-okra to. Umulan kagabi, kala ko tutuloy niya. Kaya lang, siguro mga ano lang, 10 minutes. Tapos tumigil na. Hindi siya kalakasan. Pero nabasa ng konti yung ibabaw ng lupa. Oh. Nakapag grass cutter na tayo dito. Itong kalahati na to. Pero yung dulo hindi pa. Mamayang hapon matatapos na yon. Kaya mag-alala. Baka bukas mapatubigan na namin kayo. Tsaka pataba. Yung huling pataba namin dyan, ano na, 9 days. So tama-tama, pag nakapagtayo ng patubig bukas, magagamit na natin. Sana matuloy. Sana makakuha tayo ng tubig sa isang tubo. Kasi pagka hindi, <laughs> laki yung gastos.
Kala ko may poso na nga tayo dyan. Napanood ko kasi nasa, kaya lang masyadong mataas eh.
Malaki yung plastic nila. Yung hindi kagaya nung ampalaya, yung plastic nating ampalaya dati, maliit.
Yan po ang
Madaling isalansan.
Hindi na sa loob na.
Ayan.
Mo na naman.
Ito, medyo maganda-ganda.
Hindi ka nagiging ako daw.
Pag sakto yung plastic, may magandang isalansan, no?
Oh, love. Lamitagang ganyan.
Oh, kain tayo, kain.
Kay kuya yung ano eh.
Kala ko
Kaya kain kayo.
Yung,
Sa akin ba ito nyo?
ano ba yun? Yan, naubos na yung sinangandia. <laughs> Ya, kutsara.
Ay. Ito na lang.
Baka gusto niyo pang kanin.
Sabi-sabi lang mamaya din eh. Malaki na nga.
Brad, gusto mo ba?
Ayun, ako.
Abi lang mo pa rin itin kun makibunga.
Hindi ang ating pambunga rin, hindi kami noon ng tinubo. Pero mag-season na rin, matapos-tapos na.
Halos magpinuso na pa, no?
Sayang lamang nung alila ko na.
Parang Louie. Kanina kausap namin si parang Reggie. Ka video call namin ngayon. Ito na.
Sino yan? Si Mare?
To? Hindi ko kilala to pare eh. Sino ba yan? Naka-pick up eh.
Sino yan? Ah!
Sabi ko sa'yo, sabi mo hindi na dadaanan dyan, oh.
Pare, aatras ka niyan. <laughs> Wala ka lilikuan. <laughs>
Habang atrasan to, pare.
Oo.
Sir Louie.
Oo. Pare, magdala kayo ng ano kahit pang-ulam lang.
Hello, boss. Good morning.
Oh.
Oh, English yun ah.
Hey.
That's what I'm talking about.
Unfortunately.
Ang ganda ng ampalaya pare ah.
Kape pare, kape.
Oh, tara.
Pare, gawa nga kami, pare. Ang ganda pa ng ano, palaya. Ito yung mga bili sa palengke, ito yung ganito kalaki.
Anong ulam mo?
Punggok pero mataba.
Ayan, magsisigang.
Ano pa yan? Nahaba pa yan.
Parang malakas yung ano, no?
Pangalawang ano pa lang yan.
Para yan sa mga
Parang si pareng Louie ito ah.
Pangalawang pit. <laughs> Pare.
Pare, bagay na bagay yung size oh. Ayan oh. Harvest. Nakatikim din ng harvest, pare.
Siguro, oo, dala kayo para
Ang dami oh.
Ito na lang mga ano, mga kulagat.
kulag.
Kulagat daw, kulagat.
Oh.
Dalawang piraso lang sa akin yan.
Oh!
Ano ko? Pati timba, dalang ko na.
Aline!
Ah, sobra pa tayo sa ano, apat na bundle.
Apat pare, ano?
Apat at kalahati siguro. Tapos yung okra, isang bundle, no? Masabi ko na kaya isang bundle niyan eh.
10 ang bundle.
Wow!
Ah, 47 kilos.
47 kilos.
Ah, maganda pala mag-plastic si Eddie.
<laughs> Yung plastic ni Kuya Kino, maligalig.
Sa akin, salungat eh.
<laughs>
Ayan. Kaya maganda ang kamada para kaaya-aya sa ano,
Ganda nito.
buyer. Si Saldi.
Hindi pa kayo nag-overnight, pare.
Hindi pa, pag marai-rai na yan.
Oo. Sabihin nyo sa akin pag nag-overnight kayo para alam kung anong araw akong darating dito.
Bagong to.
<laughs>
Sandali lang ang pamitas naman pala eh. Hinalaw lang namin eh. Ay, sinabi
Nga pala si Paring Pade, mag-harvest ng okra. Pinapasabay sa amin.
eh, pumunta sa dito, sa bayan niyo. Kasi sabi ko,
O, kain tayo.
Ano Brad?
May pako dito pare, baka malunok nila.
Oh, baka akala ni parang Dandan, pare.
kung ano yung balik-balik eh.
Ano yan?
Ano, pumita ko sa ano.
Oh, parang Dandan, tara na.
Pare, sige.
Kanina, sasamal kami yan eh.
Si Kuya Lance, naririnig ko yung tiyan niya.
Kanina yun, tubig, nagsiksik.
Kumukurog.
Eh, ihi.
Wala nga pala, taliri dito.
Oho.
Ay, ito pala kamera ni boss.
Hindi nang kayong ilan ng putang baknal.
Ito tayo.
Ito din. Kita ba?
Paluwas ito pag yan. Ito kan eh. Ay,
May plato ito. Kaya, bapas.
Pinakit niya? Ay, batok.
Sobrang Sige, kahit saan naman para sa
Mamang kang kanya niya. Puta. Tud ka.
Ito ka diyan.
Hindi pwede.
Ibang yaman ito na.
Oh, puta maka.
Ano sa mundo?
Tama ni metong piraso.
Ubus yata yung pechay.
Opo. Kita, nagsiksik ka rin sa ini.
Latiin ka ini, boss. Latiin kami sa tama.
Mabagal kasi kayo kanina.
Bak. Ganun ko ba? Masilo ko.
Mapapana ako, pin.
Mag-reflect yan.
Paburo mo na yan kanya, bata. Makapikit ka mamangan.
Itulog ko pa mo.
Ayun, boss, pare.
Patis. Oh, may magas.
Tulog ka rin nga to yan, no, mamangkin.
Ang dami bangus.
Ang mga kasagi niya. Hindi ka na.
Ayaw mo itong hindi mo bangus din ah.
Ako nga pare.
Sarap pa.
Kuya Jimmy, pasa loob mo.
Mga ko ba? At kami sinya binay niya, sana ko nga
Ano yung atyan?
Hindi yung bundle.
Uy.
Parehas pala kayo gusto ni Kuya eh. Yung ano eh.
Hindi yung masarap sa bangus eh.
Wala mo ni, parang iro yung napanood ko nung pangarap. Walang laman loob.
Nilaplap.
Laurita tayo, tol.
Ha?
Laur.
Kakain tayo.
<laughs>
Pansamantala, gagawa muna tayo ng paraan para sa ampalaya. Yung init na yan eh. Matutuyo na sila. Kailangan trek, walang singaw. To double passing na lang kami. Pupunuin namin yung kanal doon sa gitna, tapos gagamit ulit tayo ng robin papunta doon sa ampalaya. O ayan oh, puno na yung ano, kanal. Malakas siya, tinanggal namin yung poso kasi yung poso ang may diferensya. May singaw.
Sa kanya pala kayo nang biga pero magsigarin.
Maka minor lang yan. Yun oh. Sakto.
Ito tong.
Mabot siya, pati yung PVC.
Ewan lang kanya mo ano.
Tali mo nyo, baka itulak niya yan. Yan kuya, kailangan panali.
Wala eh.
O, laman tayo nung inaibog ah.
Ibis laki ni.
Sabi slack.
Royan tali mo.
Ay, palitali. Marami akong buhay ng goma ah.
Inaubos siya.
Ah, sano?
Ginamit banda.
Ah, madali lang naman punuin yan eh. Tapos, isang robin, maiksing hose, basta abot doon sa dulo kasi doon ang mataas eh, para malagyan lahat. Yun oh, nakahanap ng magandang solusyon. Okay lang yan. Diesel naman yung makina natin, matipid lang yan. Ayan, lumakas na oh. Napuno na. Pinalakasan ko pa ng konti kay Eddie. Ngayon, ikaw lang nga. Ah, para makita natin kung lalakas siya.
Magharang kayo doon sa gawing ano, dulo. Ah, papapasokin mo dyan, Trek.
Dito eh.
Teka, Trek. Sige, sige. Huwag mo lang ilalapit sa ano, dito sa mga serga natin.
Pero, yeah.
Mataas, Trek. Mataas dito.
Taas yan eh. Kung di kakayanan, double passing mangyayari yan. Bukas.
Bukas, anuhin na lang natin. Kasi kailangan mo rin maghukay dito dahil mataas siya eh. Mababa yung kanal natin.
Kaya ni Sarah Brando lunggi.
Ala.
Ano kaya ya?
Lungobya ken eh.
Okay ya.
Kaya mo ken eh. Kailangan mo rin maghukay dyan.
Mataas na eh.
Mataas eh. So patikimin lang natin kahit tigisan tabo lang na ano, yung puno. Kasi pag nagbiyak-biyak yan, damay na yung ugat. Hindi pa naman siya nagbibiyak pero hindi na natin hihintayin yun.
Puno-puno lang naman muna.
Oh, bukas natin sila bubusugin. At least na ano yung katikim ng tubig. Kasi yan guys, pagka nagbiyak-biyak yung lupa, mahihila yung ugat, madadamay. Kailangan na natin gumawa ng mabilis ang aksyon. Dahil ito pag natuyo, hindi na natin masasave. Tutuloy namin dito sa gawin dulo para hindi malayo yung igiban.
Naku, mababaw dito. Kailangan mahukay muna to. Ayan na. Ayan na. At least malapit-lapit na. Ito, dito tayo pwedeng magpapasok oh. Mababa. Ayan, ang bilis. Malati yung tayo sa ini.
Kaya, yung
Ito, ang lapad. Ito, hindi.
halos pares lang ninyo.
Oo.
Di, dapat yan niya, hanggang dito pa yan eh.
Sadya na kasi ito eh. Oo. Pinano kasi namin to eh. Pinatudling namin sa tractor.
Pero mas mainam kung ganito kalapad, mas mahaba buhay ng ampalaya. Pero siyempre pag maliit ang space, nililiitan. Ito siguro nasa ano to, 10 feet. Pero usually ang ginagamit namin, ang sukat na ginagamit namin, ano, 8-9 feet pagitan. Ito baka nasa 5 feet lang to eh. 3, 4, 5, 6. Yan, ang nasa 10 feet yan. Nakahanap tayo ng pansamantalang solusyon. Okay na. At paano eh, patikim ng tubig yung ampalaya. Medyo ano nga eh, medyo tumindig eh. Sa Tagalog, tumindig. Narinig ko si Mader. Tumindig ka nga. Medyo tumayo na sila kaysa kanina bagsak sila. Bagsak yung sangat dahon. Patikim pa lang yun. Ay. Patayin ko na. Pwede nang patay niya. Ang nangyari kasi dito guys, pag kailangan namin ng tubig, napapasipsip namin to. Kaya lang pag umaandar na yung makina, binitawan mo tong bomba, bumababa na yung tubig. So may singaw to. Sinubukan namin din to, ganun din. So sabi ko, alisin natin yung poso, takpan natin yung butas. Ayan, umubra. So pwede na natin pagtiyagaan muna habang wala tayong tubig. Wala tayong napapabaon na tubo. Ayan, medyo nakahinga-hinga na naman ako ng maluwag <laughs> dahil ilang araw ko na itong iniisip. Baka kako madelay tayo sa patubig, eh maapektuhan ng matindi yung ampalaya. Pero ngayon, may solusyon na tayo. Masaya na naman ako. <laughs> So, abangan nyo guys, babantayan na namin to sa gabi. Tutulugan na namin to. Abangan nyo yung overnight namin dito sa bagong Farm 2. Kita-kita tayo bukas. Maraming salamat ulit. Zaijian!